Guys, at luto na ang ating Malasugui Salpicao. Wow! First time ko itong gawin. Hi guys! In this video nga po pala ay magluluto tayo ng uh, Malasugui Salpicao. Yan po. Ayan po yung ating malasugi at yung kalahati po ay nahiwa ko na into cubes. Ayan po. Dapat po ay cubes cubes yung paghiwa natin ng uh, malasugi. Ayan. And then, after po nating mahiwa, ayan po yung iba po ay na-cubes ko na. And after po nating mahiwa ay ima-marinate po natin to. Ito pala guys, at na-marinate ko na po ito. Uh, mayroon na po siyang three tablespoon po na soy sauce, three tablespoon po na lemon. May, may lemon po yan. May paprika. Ayan po. Mayroon, nalagyan na po natin. May one teaspoon garlic powder at saka po uh, yung pong uh, pepper, cracked pepper. Ayan po, at uh, patagalin po bago po natin uh, isunod ang uh, next steps ng ating pagluluto. Ito po, uh, patagalin or i-marinate po natin for fifteen minutes. After fifteen minutes po, yan, lulutuin na po natin. Ayan, i-open na natin yung ating kalan. Tayo po ay maggagawa ng uh, garlic bits, yung pong pang-toppings natin doon sa salpicao. Naghiwa-hiwa na po ako ng, uh, ng garlic. Po yung ating garlic at malapit na po siyang maluto, mag-brown brown na yan. Yan po, mag-o-open na tayo at yung ating binabad kanina, yung minarinade po, ay gagawin na natin. Ayan po, maglagay po tayo ng butter, about two tablespoon oil or uh, butter. Butter po ang ginawa ko, ayan, para po creamy. Konting butter, tapos ilalagay na natin yung ating minarinate. Ayan. Ayan na po ang itsura niya. O, diba? Para siyang meat, pero uh, fish po. Tingnan nyo naman. Mm. Uh, butter po nilagay ko. Pwede, pwede rin po ang oil. Ayan. Uh, ipa-fry nyo po hanggang four minutes. Pag na inakala nyo po na okay na siya, yun, lalagyan nyo na po ng oyster sauce. Ito guys, lalagyan na natin ng oyster sauce. At one teaspoon lang. Tansyahin nyo na lang po. one teaspoon lang dapat. Ayan. At saka po natin haluin hanggang mag creamy sauce na siya. Ayan guys, luto na. This is the moment of truth. Ayan. Tikman nga po natin kung anong lasa ng ating Malasugui Salpicao. Ayan.
Mmm. Mm. Ang sarap. Tamang-tama sa dapat may rice. Mm. Wow, ang sarap. First time ko pa lang pong gumawa ng ganitong um, salpikaw. At ang sarap pala. Ayan. Malasugui Salpicao. Kain tayo, guys. Ang sarap. Na guys, ang ating malasugi uh, salpikaw.